So, magandang umaga sa inyo lahat mga igan, mga parts, no? Ngayon, 31, araw ng New Year. Ngayon, magluluto tayo ng kilawing bangus, no? Pampulutan to, masarap to. Healthy na, no? Itong maganda kaysa yung mga baboy, ano, nakakaano, siyempre, iwas high blood tayo ngayon. Ito, bumili kami ng ano ngayon, yung mga ingredients natin. Ito yung fresh bangus, no? Boneless to. Tatanggalin ko lang yan, aalisin ko sa tinik, pero boneless na siya, no? Yan. Ito, siyempre, ito, nagayat ko na. Meron tayong labanos, karos. Ito ngayon, naumpisa ko ng paggagayat. Meron tayong, ano tawag dito?
Pipino.
Pipino. Tapos, sibuyas na puti. Siyempre, meron tayong green chili. Saka cracked pepper. Meron tayong fish sauce. Meron tayong salt and sugar. Siyempre, hindi mawalan Datu Puti, no? Yung suka natin. Ito yung pampipiga natin dito. No? Tapos mamaya, saka na natin siya imimix, no? Mamaya, pabili pa akong kalamansi. Bubudbudan natin ng kalamansi yan, mga igan, mga parts, no? Okay, mga igan, balikan natin, no? Gagayat muna tayo. So, ganito lang, mga igan, no? Ayan. Nipisan mo lang. Ayan. Pwede nyong ganito lang buo, kaya hatiin nyo lang sa gitna. Merong buo, may ano, para meron tayong dekorasyon na tinatawag. Hatiin nyo yan, ganyan. Ayan. Sarap to, healthy to. Ito masarap na pulutan, mga igan, mga parts. Healthy. Ang labanos, regulator ng dugo natin yan. Ang pipino, para sa high blood. Kaya itong aking pulutan ngayong New Year. Mas the best. Iwas stroke, mga igan. Yan, ganyan lang. Tapos ito naman susunod natin, itong pipino. Huhuli na natin to. Saka itong mga sibuyas natin to. Ito, pipiga muna natin sa tubig. So mga igan, no? Ito, no? Hugasan natin yan. Ayan. Tapos lalagyan natin siya ng asin. Ito, asin. Pipigaan natin sa asin yan, no? Ayan. Ganyan lang. Pipigain yung ganyan para maalis lang yung mga ano. Ayan, mga igan, no? Oh. Pigaan nyo lang yan. Tapos mamaya, bababad natin sa suka yan. Ayan.
Tapos tanggalin na yung sabaw. May asin na yan. Ibig sabihin, napigaan nyo sa asin. Medyo siyempre, may timpladong konti yan. Mamaya nyo titimpla ng ayos. Baka sumobra sa alat yan. Okay. So, mga igan, tapos lagyan na natin ng suka. Bababad natin siya. Yan. Yan. Pagbabad niya, saka natin pipigain mamaya. Tatanggalin natin. No? Tapos itong bangos, hiwa-hiwain ko rin, bababad ko rin sa suka to, mga igan. Para maluto siya sa suka. Saka natin pagsasama-samahin ha. Ayos na yan. Saka kung gusto niyo may chili na pula kasi napakamahal, ito lang okay na. Pero kung gusto niyo maanghang na ayos, walang problema, sa inyo na yung diskarte na yan. Okay, balikan natin mga igan. So, ito, pipino. Yan. Ganyan lang, hiwa niyo yung pipino. Sama-sama na yan. Yan. Tapos yung sili, pag ano lang yan, no? Ganyan nyo na yung siling, ano. Kung gusto nyo alisin yung buto, kaya wag na. O, para may anghang siya. Saka to, inalis ko yung buto. Nasa inyo kung gusto nyo sama na yung buto. Ay, ganyan lang, yan. Halo nyo na yan. Pwede nyo pinuyuhin to para ano. Pero nipisan nyo lang, okay na yan. Yan. Tapos, titimpla na natin ng ano yan. Okay. So, ito. Ganito paghiwa sibuyas nyo, no? Yan. Huwag nyo na pinuhin. Masarap to. Manamis-namis man to sibuyas, eh. Di ba? Pinapapak nga eh. Binabalot nga sa harina yan, eh. Oh. Di ba? Oh, yan. Yan, sama-sama na yan. Tapos, titimpla na natin yan maya-maya. No? Yan. Okay. So, ito mga igan. Ito naman yung suka, no? Dito natin bababad yung bangos. No? Yan, ito. Tanggalin nyo lang yung ulo. Ayan, boneless na to eh. Tinanggal ko yung ulo. Hiwain nyo lang ganyan. Ayan. Hiwain nyo lang pahaba. Ayan, oh, taba oh. Ayan. Kahit hindi boneless, basta nakababad yan kahit may tinik, sa suka, nakababad matagal, lumalambot ang tinik, pwede naman yun. Tatanggalin nyo yung malalaking tinik lang. Ayan, ganyan lang oh. Babad nyo lang to para maalis yung lansa niya. Maluto siya. Ayan, ganyan lang. Oh. Ganyan lang kalaki.
Madami na yan. Mga igan, yan. Kayo na bahala kung gaano kalaki hiwa nyo ng bangus. Yan lang yan. Yan. Mamumuti yan. Pag namuti na yan, luto na yan, saka nyo lang babanlawan. Uli ng suka. So, ito mga igan. Oh, babad na siya, no? Medyo namuti na siya. Yan. Sabihin, okay na yan, luto na yan. No? Yan, okay na yan, no? Pipigay nyo na lang yan. Pigay nyo lang ganyan yan. Yan. Yan, lagay nyo na rito. Yan. Luto na yan, mga igan. Suka, oh. Naghugas naman akong kamay eh. Malinis na yan. Ganyan lang, mga igan, no? Yan. Tapos lalagyan natin sa rep to. Mga igan, masarap itong kainin, pulutanin pag malamig na siya. Ganyan ang pag-ihanda mo, yung malamig na siya. So, mga igan, titimpla na natin. Lagyan natin itong asin. Mga igan, no? Asin. Yan. Lagyan na natin itong fish sauce. Siyempre, lagyan na natin itong pepper. Crack pepper to, mga igan, no? Pwede yung buong paminta, durugin nyo. Mas maganda yung ano yun. Yan. Tapos lagyan natin asukal. Asukal. Yan. Ganyan lang, mga igan. Tapos, ito yung ano natin, siling demonyo. Ayan. Dito. Ayan. Medyo maanghang to, siling demonyo to eh. Ayan. Hindi ko na makalimutan, mga igan, maanghang yan. Tama lang naman para ano. Ayan. Tapos, syempre, meron tayong kalamansi. Ito. Ayan. Ayan lang, mga igan. Ayan. Saka natin halu-haluin yan. Titikman natin lasa. Kung tama na yung asim niya, saka natin papasok sa rep. Mamayang gabi, siyempre puputo ka na, habang nagsasyat, pwede na hihain yan. Pag malagihay na, yan, sarap yan.
Nasa inyo kung gusto niyo yung maasim siya o tamang asim lang. Yung manamis-namis siya. Pag kulang sa alat, haluin muna natin, no, mga igan, no? Kulang sa alat, dagdagan nyo na lang ng patis or asin nasa inyo. Ayan, ganyan lang. Ganda, oh. Colorful, mga igan, no? Sarap. No? Parang salad siya. Eh, pero ito ang tinatawag na kilawing bangus na merong labanos, carrots at pipino na may sibuyas na puti. Ayan, nakababad na siya dyan. Ayan. May konting suka itong halo, no? Binababad natin pa yan, eh. Ayan. Tapos, tikman natin ngayon yan, mga igan. Tikman natin yung sabaw niya kung okay lang, yung alat, yung tamis at asim niya sa kalamansi. Sarap, mga igan. Okay na to, mga igan. Wala ka nang hahanapin pa. Papasok na lang natin sa ref to. So, ito na, mga igan. Okay na yan, no? Dito natin yan. Ganito ang serving niya, no? Yan. Sa maliit na, no? Yan ang serving niyan, mga igan. Paghahain mo sa inuman, no? Ayan. Colorful. Diba? Oh. Pag-order ka nito sa ano, sa mga beer house. Oh. Mahal yan. Oh. Oh, kilawing ano nga, tanigi. Okay, ito naman, kilawing bangus na may labanos, carrots at pipino. Masarap pa, healthy na. So, mga igan, ito na po ang ating kilawing bangus, no? Maraming salamat sa inyong panonood ng aking channel, no? Sana po, kayo nang bahala mag-share at paki-subscribe na lang po. At maligayang bagong taon. Mabuhay tayo lahat. God bless po.